Ayan mga guys. Haharvestin na natin mga guys ang nukos na alaga ko.
Wow.
Baka maunahan pa tayo ng iba mga guys. Ayan mga guys, tingnan nyo. Ito na mga guys. Yeah! Mga guys. Mga guys. Ah. Tandaan lang kasi nangangagat to mga guys. Aray, aray, ah, aray, ah, hu, hu. Ito mga guys, oh. Oh. Tatlo mga guys. Okay mga guys. Ito idol, nukos idol, apat idol. Tingnan mo idol. Ah, oh mga lods. Yan, may mga itlog mga lods. So, apat mga lods laman.
Wow.
Mga lods. Ayan, lods. Tapon natin tong itlog mga lods. Tundaan na. Yung itlog niya idol, bagong-bago oh.
Yan mga guys, huwag kalimutan mag-like and follow, like and share. Salamat mga guys.